Uh, narito si Doctor Ron, magpapakilala siya, ang humble nating doktor na pinakamagaling daw na P T sa buong Pilipinas. Uh, pabayaan niyang introduce niya yung sarili niya.
Magpapaano muna ako, magpapa-check up muna ako. Kanino? Kung may back pain ka, kanino ka magpapa-check up? Eh, sino ba pinakamagaling dito sa larangan ng back pain, knee pain, shoulder pain? Ako naman, di ba? Me! Ako ang pinakamagaling sa larangan na to sa buong Pilipinas. Tapos mag- legit akong doktor. I'm a doctor of physical therapy from Chicago, Illinois. Hindi ako pucho-pucho, manghihilot lang na nag-aral lang one to two day seminar, nanood lang sa YouTube at Instagram. Hindi ako ganon since I'm a legit doctor of physical therapy na galing sa Amerika.
May pasyente tayo na kapatid nating Muslim na ngayon naggaling sa ActiveLife. Base sa kanya yung impormasyon, kaya siya pumunta rito sa AVISO WELLNESS dahil doon do, dahil naka ten to twelve session, hindi siya masaya. Tapos bumayad siya. Base sa kanya to, ha, nasa uh, meron tayong bagong pasyente, uh, galing pa kayong Mar- Marawi, ano?
Uh, Marawi. Oh.
Oo. Uh, anong issue nyo? Mukhang na-stroke kayo, di ba?
Restaurant.
Saan nyo nabalitaan ito?
Sa F B.
F B.
Oh.
Oo, kailan kayo na-stroke ho?
March thirteen.
March thirteen, itong taon na ito.
Oh.
Okay. Ah, uh, may na-therapyhan na kayo? May napuntahan na?
Sa, sa doktor.
Napunta na kayo?
Oh. At saka sa ActiveLife.
Eh, kamusta naman ang naging ano? Ah, uh,
Walang naramdaman.
walang ano, magang. Mm.
Walang kwan.
Tingnan nyo, tingnan nyo ito lang, matigas, hindi ko magano. Bakit matigas? Kasi yung muscle, nakalock nga ng gano'n eh. O, magano ako, oh, hayaw, di ba? Buka nyo. Sige, buka. O, hindi pa rin, di ba? O, o sige. Okay na, alam na natin to kung saan ang mahina. Yung pag gano'n, tsaka yung pagbuka. No? Taas, taas nyo.
Ay, hindi ko na kaya.
O, yun, hindi na kaya. Problema. May sumakit?
Hindi ko na kaya. Ha?
May sumakit ho? May sumakit?
Wala, wala, wala naman.
Walang sumakit? Sige, ulit, ulit.
Hindi ko kaya.
Oh, and, sige, sige, steady, steady. Huwag niyong igagalo to. Itaas nyo, taas nyo.
Like that.
Wala.
Oh, yun ang mahina, ha? Sige. Ibaba. Oh, yun ang meron. Kung ito, ten, ito, wala pang one.
Dok, iba ka sa mga doktor na nakilala ko.
Oo, iba talaga Limit yung pasyente niya.
<laughs> Ganun ba?
Kasi yung dok na uh, pinanggalingan ko,
Ayaw niya. Hindi na pumupunta.
di, ini, ini, isang, ini, anino niya, hindi ko nakita.
<laughs> Oh, di ba?
Mm. Oo, oh, nga. Saan sa gagaangan?
Umuunat na, di ba?
Oo.
Oh, oh, hindi, tsaka lumambot na, oh.
Babasang. Oo.
Oh.
Ito nga sama.
Ayan. Oh.
Ito ko tuloy-tuloy makausap.
Eh, ganun yun, ganun. Oh, buka.
Yan. Opo ka.
Oh, medyo nag-improve na konti, ha?
Nang-improve na.
Oh, sige, ayan, ha? Oh.
Dati, hindi ko ba, hindi ito magawa nun.
Oh, ayan, oh, luma. Oh, sandali lang tayo, di ba? Oo. Kasi ano bang ginawang kasalanan ng daliri na to? Ito na. <laughs> Bibiro lang naman. Ayoko lang. <laughs> Okay. <laughs> Oh, kaya mag-iingat tayo itong daliri na ito pag gumaling. <laughs> Ayan, ha? Medyo lumambot, tama ba?
Tama.
O, sige, ganyan ulit, ganyan ulit. Ganun. Buka, buka. O, medyo nagmumog ng konti, di ba? O, sige. Ayan, ha? Sige, ha? Steady natin yan, ha? Pero pansinin nyo, nadiretso na, di ba? O, o.
Diretso ako. Tingnan mo, diretso.
Di ba? Oo.
Excited yung misis ko, excited.
Oo. O, nakita nyo, di ba? Tsaka rito, kadalasan ng mabilis sa uh, gumaling dito, ah, baka naman may mga kasalanan pa kayong hindi nyo napagtatapat sa asawa nyo.
<laughs>
Sabihin nyo na. <laughs> Ba?
Hindi ko kaya napaiyak na talaga ako kasi kung saan-saan na kami nakakarating na mag-therapy pero wala naman.
<laughs> Oh, hindi. Ayan, awa ng Diyos. O, nakita nyo, wala pa tayong isa.
Oo. Nakikita na. Kaya nga po.
Isang oras, di ba?
Naiyak na talaga ako.
Oo. O, kaya yung nakikita nyo, to, ah, totoo yun, yung napapaano natutulungan
Lumambot.
Opo.
namin. Iba rin umiiyak din naman, natutuwa. Kasi ang hirap, ang hirap pag hindi.
Oo.
Ito talaga, pinag-aralan ko to kung paano kayo tutulungan, ha?
Oh, thank you, Doc.
Oh, thank you, Doc.
O, ha?
Thank you, thank you.
Hmm.
Maraming salamat.
O, magic ba yan?
Sana lahat ng doktor kagaya mo eh.
O, masaya ba kayo? Ilang ano pa tayo?
Oh, masaya na.
Masaya po ako.
Kaya nga napaiyak na po talaga ako.
O, eh, sige.
Nakailang bisis na po kami pumupunta ng ospital, nagtiterapi.
Hmm.
Wala na po nangyayari. <laughs> Ngayon lang po.
Oo, di ba? O, sige. Taas nito, taas. Taas. O, natataas yun eh.
Oo, natataas na po.
O.
Balik, kanina wala.
Wala, di ba? Oo, oh, kasi tinatawa ko kayo.
Di ba kanina wala?
O, nakita nyo?
Opo.
Eh, wala.
Hindi kaya kanina. Hindi kaya.
Kasi kanina, nag-therapy na tayo.
Oo.
Naglabas, ta- nag, nag ano siya, di ba? Naglabas na tayo ng, sa dugo.
Opo.
Kanina talaga wala.
Mm, mm, yun, di ba?
Ano?
Oo.
Bilib ako sa'yo, Dok. Paano, paano nangyari?
Ah, hindi. Natutuwa ba kayo? Ilang oras pa lang tayo dito. So,
Natutuwa po, kaya nga napaiyak ako sa tuwa eh.
Dok, anong bang nangyari sa akin? Kanina wala ito eh.
o yan, oh. Nakita nyo? O, kaya, Uh, tuloy-tuloy lang. So, di ba sabi nyo kanina, kahit kailan masakit yung dito sa likod nyo, nandun pa ba?
Opo.
Nawala na?
Nawala na.
Nawala na.
Nawala na.
Okay, ngayon, uh, kanina, nung ano siya, nagte, ano tayo, pinalakad natin, ganun lang ang hakbang niya, oh. Ganun lang, di ba?
Oo.
Tama? Oh.
Oo, konti lang.
Ngayon, inunat natin. Tingnan natin kung nag-ano, ha? Pakita nyo nga sa amin.
Lakad na, lakad na.
Kung may ibubuka, oh, yun, oh. Oh, naiyaano na niya kasi nagalaw na natin yung muscle, di ba? So, tingin, nakahakbang siya, Missus Ano, tama ba?
Opo, opo. Nakalakad na.
Nag-improve siya?
Eh, yung malaki na po yung hakbang.
Oo, oh, sige, ha? O, yun ang simula niyan, eh. Mm-hmm. O yun, ha? Medyo malaki na hakbang. Pero may nararamdaman kayong sakit?
Wala na.
Wala na. O, di makakapag-exercise na kayo ng ano dyan, kahit hakbang-hakbang lang, ha? Mm.
Ah, oo, maganda.
Pero wag, pagka na- na-exercise, huwag niyong bibilisan, ha? Kahit alam niyo yung ano na, dahil meron pa akong titingnan doon sa tuhod niyo, eh.
Oo.
Ha?
Sige po.
Balik, balik.
Mm, balik. Tsaka medyo ano pa yung manas niya, no?
Oo.
Mm, mm. Ah, siya, ha? Siya kasi, na-stroke. Ang problema niya, konting-konti ang lakad, tapos palagi masakit. Tama ba?
Oo.
Palaging masakit, yun ang iniinda niya. Nakakalakad siya dahan-dahan, pero masakit palagi. Umupo, tumayo. O, ngayon, ano, gin, ano, na, nag-therapy na tayo, nabawasan na?
Oh, medyo maraming na bawas.
Ah, malaki, nabawas.
Malaking na bawas.
Kung, kung sampo yung pain, baka lima na lang, o tatlo, dalawa.
Baka mga tatlo lang na bawa, sa sampu, baka mga mapito ang nawala.
Oh, very good, ah. Praise the Lord, ah. Talagang, sige. At, um, may awa ang Diyos, magtutuloy-tuloy yan, ha? So, masaya ba kayo?
Masaya po.
Ha?
Masaya, masaya.
Nakakita niyo? Dahil alam ko, nagpa-therapy kayo sa iba, eh, kayo nyo, natutuwa kayo dito, ano? Ha?
Oh.
O, sige, yan pa ba kayo?
Lahat ng nagtirapi sa akin, siya lang ako pinakamasaya.
Ah, ganun ba? Salamat naman.
Oh.
O, sige, tuloy. Masaya ba kayo?
Masaya, masaya.
Masaya? Kayo, Missus O, okay ba? O,
Oh, thank you, Dok. Maraming maraming salamat.
o sige, ha? O.
I'm a legit doctor of physical therapy.
Ano naman ang dahilan ni Doctor Ron ng ACTIVELIFE kung bakit hindi gumagaling ang kanyang mga pasyente? Oh.
So number one reason kung ba't di gumagaling ang pasyente sa ACTIVELIFE, sa kliniko, is non-compliance. Hindi sumisipot. Imbes na sumipot, may usapan two to three times a week sisipot, hindi sumisipot. Maaaring makaramdam ng konting ginhawa sa una, pangalawang session, hindi na sisipot.
At ang nangyari, eh, sinisi niya pa yung pasyente, pa hindi gumagaling. Pumunta sa kanya, binayaran siya, pinackage niya. Bandang huli, sinisi niya pa. Kayo na mag, ano, mag, uh, decide kung anong klaseng therapist ito, paano siya makipag-ano sa pasyente kung ba't hindi gumagaling. O doon sa mga viewers niya, sa mga pasyente hindi nag, uh, sa pa-therapy sa kanya, may message sa inyo si Doctor Ron. Pakinggan niyo.
Therapy na galing sa Amerika, hindi nyo talaga ako makakilala kasi hampas lupa kayo. Matagal na ako sikat. Hindi nyo lang ako kilala kasi nga hampas lupa kayo. Nakakilala sa akin yung mga tao may pera, yung tao may panggamot. Ayoko sa tatanga-tangang pasyente. Naiintindihan ko, kaya nga pasyente kasi tatanga-tanga ka, pero hindi porke libre yung pagiging tanga, eh, aabusuhin mo naman.